Attorney Annalisa Esperanza, Legal Officer, DepEd NCR. Magandang hapon po, Attorney.
Good afternoon po, Senator Raffy.
Nag-issue po ng direktiba si Secretary Angara. Marami po natuwa noong August 2, DepEd Memorandum 041 Series of 2024, na pina-stop na po itong voluntary contributions. Maliban na lang po sa Red Cross, yung Boy Scout. Wala tayong problema doon. Pwede yun.
Yes po.
Pero ma'am, matapos ko po mai-post ito sa TikTok account ko, ang daming mga nagsabing hindi raw maraming hindi na sumunod ng mga eskwelahan. Meron po kami mga pinorward po sa inyo.
Okay po, Senator.
Ma'am.
Like yung Upper Bicutan nga daw po, nasabi po sa akin kanina.
Del Carmen Elementary School, Meycauayan National High School, Timoteo Paez Integrated School, yan, Misamis Oriental General Comprehensive High School, Cagayan, Don Jose Integrated High School, Legazpi City Science High School, Alingugigan Second Integrated School, PUV Corpus Central School, Masbate. The list goes on and on and on. Marami po. So, ano pong nangyari? Bakit hindi po mga sumunod mga ito?
Bagamat ang jurisdiction lang po namin, ako po bilang DepEd Regional Attorney of DepEd NCR, lahat po ng mga reklamo po kasi na nakakarating sa amin about the violation of the no collection policy ay pinapaimbestigahan po namin ito. Para matigil po yung iba, talagang pinapareiterate namin itong memorandum ng ating bagong secretary, Secretary Sonny Angara, at marami na po tayong mga eskwelahan po na napatigil po ito and even DepEd personnel po na naparusahan for violating this one.
Okay.
And now, kung meron po na under DepEd NCR, under our region, na meron po like Upper Bicutan and PPAS, it's in NCR po, papapuntahan po natin ito sa mga investigator po natin so that we can check at sana po ay mga nagrereklamo po ay mag-come forward para po talaga matigil at may magsabi. Kasi po minsan pag pupunta po doon, wala po kaming makuhanan ng statement or evidence na meron pong ganitong mga violation of no collection policy po sa mga eskwelahan.
Tama po kayo.
So po,
Marami po sa mga magulang, mga estudyante o the students themselves, natatakot po kasi babalikan sila. Nangyari na po sa amin yan many years ago na nagsumbong at in-on-air namin. Pumayag naman sila, in-on-air namin yung kanilang sumbong, kapangalan nila, pati mukha nila, and then ang nangyari, binalikan yung estudyante, binagsak. Siguro po, it's up to you, to DepEd, mag-devise kayo ng scheme, sistema, kung papaano mahuli niyo po ito.
Yes po, Senator.
Masakutin niyo po itong mga matitigas ang ulo.
At saka siguro, opo, Senator.
Ma'am, di ba bawat school merong tinatawag na MOOE, Maintenance and Other Operating Expenses?
Yes.
Diyan po dapat manggagaling yung mga electric fan, aircon, jobos, at kung ano na pa po mga kailanganin sa school.
Yes po, Senator.
Di ba?
Yes po. And in NCR po, talagang very, ano naman po, ang mga LGU po natin, nagdo-donate din po ng mga ganyan po.
Yes, thank you po ma'am. Bukod pa doon sa MOOE na nanggagaling po sa DepEd, pating LGU nagbibigay din po, di po ba?
Yes, tama po kayo, Senator Raffy. So dito sa NCR, kung tutuusin, hindi na po sana problema ang kung kulang man, kung sinasabi ng iba, kulang ang MOOE. Meron po tayong support from the LGUs, from the Special Education Fund. So dapat nga po talaga wala na po tayong mga unauthorized collection except from this yung Red Cross, Girl Scout and Boy Scout po.
Yes. Kung kulang, then sumulat sila sa DepEd, huwag sila sumulat sa mga magulang ng mga estudyante. At yung DepEd na po ang titingin kung kulang ba talaga, kailangan dagdagan, or i-audit, bakit saan ba napupunta yung MOE? Eh ano ba mga kailangan ninyo? Ibabanggain nyo sa mga requirements nila, ibabangga doon sa MOE na natatakam nila, di po ba? Ganun dapat.
Yes, Senator. Yes, ganun po dapat po.
Ang nangyayari, palaging kulang, eh nandiyan pa yung LGU, and then yung mga magulang ang nagpupuno sa pagkukulang na yun, which is not right. Kasi alam ko po, by the hundreds of millions, bilyones pa ata yung budget para sa MOE. Di po ba? Para sa pangkalahatan.
Yes po, Senator. And also during the Brigada Eskwela, hindi naman po din minsan naiiwasan din mga stakeholders. Marami po tayong stakeholders. Kasama na rin po ang mga parents na nagdo-donate during the period of the Brigada Eskwela para ma-prepare ang ating mga classroom kung anumang pangangailangan sa pagbubukas ng klase po.
Yes, sige po.
So during those time po, may mga stakeholders tayo din na nagdo-donate like ano po yung sinasabi niyo, mga electric fan, bond paper, printer, and other.
Okay. Siguro po sa mga electric fan, ako po, makikita niyo naman po dyan sa na-post ko sa mga Facebook accounts ko. Ako mismo nag-donate ko by the hundreds of electric fans. Sa nakikita ko ng mga eskwelahan na nangangailangan talaga dahil mainit, kailangan nila ng electric fan kaysa naman hingi sa mga estudyante. I donated several hundreds already of electric fans. So, ganun po dapat gawin sa mga ano na lang po, sa mga can afford, sa mga negosyante. Siguro mag-tie up po kayo doon sa mga manufacturer o yung mga dealer ng mga electric fans. At ganun lang po siguro, o para maka-discount o para mabigyan libre in return, ma-advertise sila sa website ng DepEd na sponsor or donors, di ho ba?
Yes po, Senator. Ganun po. Mas okay po yun. Kesa mangolekta sa mga estudyante or mga kapwa magulang din na dahil nasa public school system na nga po, eh, syempre nahihirapan rin naman po kahit na voluntary po ito. At kahit na mahiliit na halaga, eh, marami pong hindi pa rin nakaka-afford at nabibigatan po.
Sige. Ma'am, maraming salamat po, Ma'am Annalisa Esperanza, Legal Officer ng DepEd.
Maraming salamat po, Senator.
Asec Garma, sir.
Magandang hapon po, Senator Raffy. Magandang hapon po sa inyong mga taga-subaybay.
Opo. Napakaganda po itong memo na ipinalabas po ni Secretary Angara tungkol doon sa no collection policy na sa mga public schools.
Opo.
Marami po natuwa.
Yes, sir.
However, marami pong hindi masyado natuwa dahil sabi patuloy pa rin daw yung pangongolekta. Wala ho ba tayong masampulan dito, sir, ng mga matitigas ang ulo? I forwarded to you several schools na matigas ang ulo and then we will still be forwarding you some schools na ayaw pong sumunod. And sana, sir, eh, masampulan po natin sila, masuspindi man lang para madala. Kasi kung wala tayong masuspindi rito, wala mapaparusahan, tuloy-tuloy pa rin po yung paggawa ng kalokohan. And then also, sir, hindi na siguro suspendin yung mga teacher ng hingi. I think it has to do with the principal
Yes, sir.
and then the superintendent. Kasi di ba, paano bang MOE muna, sir? From DepEd, saan po binabagsak yung MOE? Una.
Yes, sir. So, Sir Raffy, yung MOE po ay sa pagka po sa elementary natin, elementary schools natin, yan po ay dumadaan muna sa ating mga division offices.
Division.
Yan, opo. At yan po ay i-allocate doon po sa ating mga eskwelahan.
So hawakan muna ni division superintendent ba tawag niyan?
However, Senator, yes, sir. Opo.
Okay. And then, si division superintendent, ipapasa naman yan kay principal ng bawat schools.
Sa mga school principals po natin, either dalawa po yan, Senator Raffy, no? Either by cash advance o kaya po ay minsan by reimbursement.
Cash advance or reimbursement.
Yes, sir.
Bakit po reimbursement? Ibig sabihin, paggastusin mo na yung mga eskwelahan and then i-reimburse na lang.
Minsan po kasi, Senator Raffy, hindi maiwasan, lalo na po yung mga malalayong eskwelahan na hindi po agad sila makapunta ng kanilang mga division offices, which is usually located at the city centers. So, minsan talagang napipilitan po silang mag-abono muna at yun po ay i-reimburse naman po nila pag sila po ay
Diyan ko na po nakita ang problema. Sorry sir, diyan ko na nakita yung problema. Bakit pa kasi dadaan sa division superintendent, eh, kumukupit siguro mga to.
Yes, sir. Opo.
Dadaan sa division, okay, superintendent. Ngayon, pagdaan sa kamay niya, ipapasa naman niya sa principal. Ba't di na diretso po sa principal?
Ba't kinakailangan padadaan kay division?
Yung pong mga schools po natin, lalo na po, Senator Raffy, yung mga elementary schools natin, wala po kasi silang tinatawag parang book of account, Senator Raffy, no? That's why may distinction po tayo doon sa mga implementing units, which is usually nasa secondary schools na po ito, at doon po sa non-implementing units. Pero tama po kayo, Senator Raffy, isa po yan sa mga gusto nating tignan, no, na paano po didiretso na ang ating mga MOE ng ating mga paaralan, diretso na po sa eskwelahan.
Sa mga principal. At saka sir, yung sinasabi mo reimbursed, another problem po yan. So ang mangyayari, eh, since ito mga teachers, wala naman silang tama lang sweldo nila, di ba? So ang gagawin nila, hihingi sila sa mga estudyante. Dito po nagkakaroon ng another problem. Ipapashoulder na sa mga estudyante yung mga requirements sa school nila para sa ma-operate yung school nila para sa operations. And then, ibibill kayo. Pag nabill kayo, pupunta sa bulsa nila yon.
Yan po ang posibleng mangyari, Senator Raffy. Yan po yung sinasabi ko sa inyo is by practice so nating i-reforma.
Don't allow that. Don't allow that.
Yes, sir. Yes, sir.
Stop that practice. Diyan ko nakita ang problema. Nag-guess nyo, sir? Wala kang binibigyan na MOE.
Yes, sir.
So ang ginagawa, mag-abono muna sila. It's either the teacher will come up with certain amount of money from their own salaries and then kulang yung sweldo ng mga teachers kasi hindi naman ganun kalaki ang sweldo ng ating mga guro. Then ipapashoulder nila yung iba pang kulang sa mga estudyante. So dapat, sir, stop that practice of reimbursement.
Opo. Yes, sir. Yes, Senator.
So maasahan ko po yan, sir. Wala nang reimbursement. Dapat on time yung pagbibigay ng MOE. At huwag na po idaan sa superintendent kasi doon sa superintendent, nakakat po yan. Pasintabi po, hindi naman siguro lahat, pero marami sa kanila nagkakat.
Opo.
Kasi kung hindi sila nagkakat, eh bakit pa manghihingi sa mga estudyante? Di ba, sir?
Makakaasa po kayo, Senator Raffy, na pag-aaralan po kung paano talaga maidiretso sa ating mga paaralan yung kanilang MO.
Sa mga principal po siguro, and then principal, tapos ipapatawag lahat ng mga guro, di ba? Ipapaliwanag ng principal, ito yung natatanggap natin MOE. Kunyari, halimbawa, oh, meron tayong 500,000 MOE to operate our school. Andiyan yung mga teacher, ikaw, grade 1, itong para sa'yo, grade 2, grade 3. Ganun po, distributed agad. Pwede, sir?
Sige po, Senator Raffy. Isa po yan sa titingnan nating posibleng solusyon po dito sa problemang ito.
So stop na po yung reimbursement, sir, ha?
Opo, yan po ay after po ng pag-uusap natin, i-report ko po kagad kay Secretary Sonny.
Thank you, sir. And then yung pong pag-aralan niyo rin po kung paano maidiretso na po yung MOE sa mga principal Huwag na po idaan sa mga superintendent.
Yes, sir.
Kasi ang balita ko po, yung mga superintendent, ang gaganda po ng mga bahay, ang gaganda po ng mga sasakyan. Di ba? Totoo po yan.
Opo, opo.
Marami ako natatanggap na ganung impormasyon, pero hindi naman lahat, again. Yun lang po, maasahan ko po. So, next month po, usap ulit tayo. Hopefully, meron na po tayong development tungkol dito, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Makakaasa po kayo, Senator Raffy, and at the same time, kung makikita po ninyo, gaya po nung nabanggit nyo kanina, ako po kasi personally, naging regional director din po ako dati. Tama po kayo doon, Senator Raffy, kailangan may masampulan.
Yes.
Kaya nga po sinabi natin dyan sa memo, conduct fact-finding, wag lang po umasa sa paliwanag. Fact-finding at kung meron pong talagang dahilan, ay isampahan po na motu proprio case yung ating pong mga erring school heads if there are.
Thank you po. Sige po, asahan ko po next month po, ha, meron tayong masampul at saka magkaroon po ng bagong polisiya tungkol po doon sa reimbursement, stop na yun at saka yung sa...
Yes, sir. Pag-aaralan po namin mabuti at nabanggit na rin po yan ni Secretary Sonny na siya po mismo ay nagsabi na baka kailangan tignan natin kung paano maiwasan yung tinatawag nga nating abono system sa ating po mga school heads at mga teachers.
Kaya nga po, yung pinag-abono, yung mga estudyante. <laughs> So ngayon,
Opo, minsan talagang ganun po ang nangyayari talaga, Senator Tulfo.
di ba sir? So usually sir, sa inyong experience, so yung mga nag-abono, yung mga teachers, so anong pinapadala nila? Resibo.
Opo, nagpapadala po silang resibo. Kung minsan meron ho mga gastusin, Senator, lalo yung maliliit na halaga na hindi talaga na-issue ng resibo, meron lang po silang parang certification na pinapakita.
Okay, sige po. So pinag-abono, so ibig sabihin sir, pinag-abono muna yung mga guro.
Hindi naman po necessarily, Senator Sonny, yung Senator Tulfo, yung pong mga guro, but siyempre nasa level po at judgment din po ng school heads natin yan.
Hindi nga po sir. Sige po. Kunyari, isang elementary school, sabi, mag-abono muna kayo, i-reimburse namin kayo. So, ano po yung nakakarating sa inyong information? Sino po nag-abono? Yung mga guro, mga estudyante? O both?
Meron po tayong mas madalas po, Senator, yung na-monitor natin na mismong yung guro ang minsan napipilitan po mag-abono.
Oh, see? So, napipilitan yung guro mag-abono, eh maliit lang naman ang sweldo natin mga guro. Pag-abonohin pa sila, wala na sila maiuwing pera sa kanilang pamilya pagdating ng oras ng sahod.
Tama po kayo. Tama po kayo, Senator Raffy.
Or, and then, ano po yung mga pinangabono? Electric fan siguro, mahabang listahan ng inabonohan sa electric fan, tama?
Isa po yan. Very common po yan talaga na yan po yung unang kasangkapan ng ating mga paaralan na inuuna talaga nila, electric fan.
Exactly. Okay. So, ibig sabihin, itong mga eskwelahan nagsasabing, nag-abono kami para sa electric fan, amin na ito, i-reimburse nyo na yung pambili namin, pinambili namin electric fan, pero wag ka, ang nagbili ng mga electric fan, mga estudyante.
Isa po, TV, Senator.
Opo, opo. Meron hong ganong pangyayari, Senator Raffy.
Yes, sir. Pag-aralan niyo po yan, sir. And then next month, mag-usap ulit tayo, sir, ha?
Yes, sir. Yan po ay isa sa mga pinauuna po talagang patignan ni Secretary Sonny.
Thank you, sir. Alam ko naman, sir. Alam ko naman po, action man po si Secretary Angara. Kasama ko pa siya dati sa Senado. Napakabilis niya po umaksyon.
Yes, sir. Opo.
Napakagaling po na trabahador o government worker itong si Secretary Angara. Maraming salamat po, ASEC, sir. Thank you po, sir.
Yes, sir. Maraming salamat din po at umasa po kayo na patuloy po namin kayong magiging kaagapay para maiparating sa amin itong mga ganitong bagay sa pamamagitan po ng inyong programa. Maraming salamat po.
Thank you po, sir. Principal Maria Lorena Sales, Meycauayan National High School. Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po, sir, Senator.
Kasi nga po, may direktiba or memorandum na ipinalabas si Secretary Angara tungkol po doon sa no collection policy na nakatanggap po ba yung inyong eskwelahan ng direktiba?
Opo, through our ESDS po last September 17.
Pero hanggang ngayon po, meron pa rin po mga magulang na sumusulat sa amin, nagme-message sa amin, tuloy-tuloy pa rin na po yung paghihingi po ng mga voluntary contributions dyan.
Ah, ganun. Sir, hindi po totoo yan kasi nung right after po kinabukasan ng ano namin, pagkatanggap, nag-create na po kami ng fact-finding committee, investigation in committee para po diyan sa ano na yan, sa pangyayari na yan. And as a principal, I reiterated that DepEd order na reiteration of no collection policy during the opening of classes.
Opo.
Kaya ginawa din po namin lahat. Tapos nagpa-meeting po kami by grade level sa mga parents, reiterating na wala po talaga kaming collection policy, ay collection sa mga estudyante dahil alam po namin na public school po kami.
Okay. Tama. Tama.
Opo.
Okay. Kasi nga po kanina, mabuti naman po kung ganon. At nagkaroon agad kayo ng pag-iimbestiga, fact-finding committee, nagbuo kayo.
Opo.
Nakita ko na po kung saan nagkakaroon ng problema dito po sa pangongolekta sa mga eskwelahan.
Opo.
Kasi yung DepEd pala, matagal nang pinapractice yung reimbursement. Yung mag-abono muna yung mga eskwelahan, yung mga guro, kasama siguro po kayo dyan, principal, and then once na makapag-abono kayo, saka kayo magpapa-reimburse, which is a bad practice.
Ah.
Sabi ko, itigil na po yan. You agree?
Yes po.
Yung second pa, naitigil na rin po yung practice na idinadaan pa sa division superintendent, yung MOE. Sabi ko, dapat diretso na sa mga principal. You agree?
Ay, diretso naman po sa amin, lalo na po sa implementing unit po kasi diretso po.
Opo.
Ang eskwelahan po ang ano. Pero meron po kaming ginagawang mga planning para alam din po ng mga principal yung mga needs nila na i-allotment of the expenditures during the year.
Exactly. Hindi, pero po yung mga MOE, hindi po dumiretso sa principal. Ang dumadaan muna sa division superintendent. At yung division superintendent, maghimay-himay kung ano na yung mga eskwelahan under that superintendent at siya na po yung magdi-distribute. At sabi ko, itigil na yung ganung practice. Pag-aaralan na po ng DepEd. Okay, ma'am?
Senator, pwede po bang sabihin ko sa inyo na nanggagaling po sa CO yung allotment ng mga mga schools, by schools po.
CO? Ano <clears throat> po yung CO?
Pero dumadaan din po yun sa superintendent, pero po, bawat school, meron na po kaming allotment. Ganun po yung practice.
Opo. Pero dumadaan po sa CO, sa superintendent.
Kaya, diretso na rin po sa mga school yon. Alam na po, halimbawa, yung school namin na isa, meron tayong isang eskwelahan. Before the opening of January, meron na po silang allotment.
Mm-hmm.
Lahat po kami may allotment na po doon.
At sino pong gumagawa ng allotment? Saan nanggagaling yung allotment?
Ang binibigay po yun ng galing sa central office po.
So, central office nag-assign ng allotment.
Opo.
And then, pag na-assign ng allotment mula sa central office, yun po yung kung ano yung nakalagay na allotment, buong buo natatanggap na eskwelahan.
Binababa po. Opo. Tapos kami po, at actually this next week, meron po kaming budget planning na i-allocate po namin, i-defend po namin sa superintendent at saka sa Execom ang mga budget allocation namin, mga expenditures for 2025.
Okay. Okay.
Ganun po yun.
Okay. I-depend nyo. So paano po?
Opo namin po.
Who makes the final decision kung yung dinidefend nyo na budget ay i-go o hindi?
Meron naman pong mga ano sila, suggestions, recommendations para po sa ikabubuti ng paaralan.
Correct. Now, bakit po naniningil pa rin yung mga eskwelahan mula sa mga estudyante?
Sir, hindi ko po iyan masasagot na sa amin kasi po sa school lang namin. And I believe naman po sa lahat ng eskwelahan, nire-reiterate po lagi yan ng aming superintendent, yung no collection policy na yan, napakatagal na po niyan eh.
Kaya nga po, ma'am, maaari po sa eskwelahan ninyo, nakakatuwa naman po, isa po kayo sa sumunod and thank you.
So, po. Opo.
Pero meron pa rin mga eskwelahan na hindi sumusunod talaga.
Hindi ko na po, sir, masasagot yan. Pero po, well, maayos po ang laging bilin ng aming superintendent na yun pong no collection policy i-practice po.
Yes, ma'am.
Meron po siyang mga memorandum, ganun din po kaming mga school head.
Okay.
Sa Meycauayan po.
Okay, sige po. Sige po. But anyway, congratulations po. Kung gano'n, ang inyong pong eskwelahan, maayos po palang mga pamamalakad nyo dyan sa Meycauayan National High School at wala na ho palang mananiningil.
Opo.
Ito pong nagsulat sa amin, bagamat ito po'y dinaan sa aming page, sa aming social media page, ayaw niya pong lumantad.
Opo. Opo.
Natatakot po siya.
Hindi po kami ano, kahit hindi po kami makipag-usap sa kanya kasi nag-allot po kami ng oras para sa mga magulang. Ang inahandle ko po kasi grade 7 to 12 po. Araw-araw po yon before the opening of classes, meron po kaming parents orientation.
Good, good. Sige po. So,
Kaya po nakakapagtaka po.
opo. Well, nakausap po namin yung mga nag-text sa amin, kaya lang takot na takot po talaga. Pinipilit po namin na kung pwede magsalita o maski na lang wag na sabihin yung pangalan ng kanilang estudyante, ipoprotekta namin yung kanilang identity.
Opo.
Takot na takot kasi baka balikan daw po yung kanilang mga anak.
Hindi po, sir. Kahit po ano, pumunta sa office, pwede po, kasi po kaisa niyo po ako sa ganyang layunin. Kaisa po kayo ng superintendent.
Pero ma'am, nangyari na po sa amin to many years ago na yung po mga nagsumbong sa amin, na on air namin, ang naging resulta po, yung mga anak nila na pag-initan at binagsak pa.
Hindi na po pwede po ganun yun. Kasi po, aware po kami sa Meycauayan na kailangan po estudyante mo na learners benefit po kami.
Okay, very good. Sige po. Ma'am, ako po'y natutuwa, tayo po'y nakapag-usap at natutuwa po ako, maganda ho palang pamamalakad niyo dyan sa inyong eskwelahan.
Po.
So, ito pong mga nagsumbong sa amin, bagamat ayaw pong lumantad, sige po, tuloy niyo po, tuloy niyo yung inyong magandang gawain dyan, tuloy-tuloy niyo pagpapaimbestiga.
Opo, sir.
Okay, ma'am?
Okay lang po yun na ano, pag-investigate po namin, itutuloy po namin. And we promise naman po, is kaisa niyo po kami sa magandang layunin po, lalong-lalo na sa DepEd.
Thank you. Maraming maraming salamat po, Principal Maria Lorena Sales, Meycauayan National High School. Magandang hapon po, madam.
Magandang hapon din po, sir. God bless po, Senator.
God bless po. Okay. So,